The Book of Enoch.
Alam mo ba na may isang aklat na matagal nang tinago, tinanggal sa Bible at halos hindi pinag-uusapan? The Book of Enoch ang pangalan at ibang level ang laman nito. Si Enoch, ayon sa kwento, ay lolo ni Noah. Pero ang mas nakagulat, hindi siya namatay. Kinuwento sa aklat na iniakyat siya ng Diyos sa langit habang buhay pa. At habang nandoon, isinulat niya raw ang mga bagay na hindi dapat malaman ng ordinaryong tao. Ang Book of Enoch ay tungkol sa mga Watchers, mga anghel na bumaba sa mundo, nahulog sa tukso at nagkaroon ng anak sa mga tao. Yung mga anak nila, mga Nephilim, mga higanteng nilalang na sinasabing naging dahilan ng korupsyon ng mundo. Pero hindi lang yon, tinuturo rin sa aklat ng mga Watchers ang nagturo sa tao ng mga bagay na bawal. Paggawa ng sandata, paggamit ng magic, astrology, at iba pang kaalaman na espiritual pero delikado. Kaya raw tinanggal ang aklat sa Bible. Masyadong intense, masyadong exposed, para bang may sinisilip.